Mga kabindors, panibagong araw, panibagong adventure naman tayo mga kabindors. Nakita mo yung mga kabindors, oh? Yan, nakita mo yan, oh? Kamera ba, itutok mo yan, oh? Welcome to Long Beach. Uy, yan po mga kabindors. Dito tayo ngayon mga kabindors sa bayan ng San Vicente, sa lalawigan ng Palawan mga kabindors. Ito yung tinatawag nila mga kabindors ng Long Beach, pinakamahabang beach sa, sa buong mundo mga kabindors. Dito lang yan makikita sa San Vicente, Palawan. Kaya tara na mga kabindors, ano pang inaantay nyo? Punta na agad tayo. Let's go mga kabindors! What's up mga kabindors? Dito na tayo sa Long Beach mga kabindors. Kaya tara, yung mga team bindors, nandun na mga kabindors. Nagluto na sila ng mga sugbayin. Kaya tara, samahan mo ako mga kabindors. Pasyalan natin sila mga kabindors. Let's go! Doon na si Junior Malubay mga kabindors. Shout out dyan kay Miko, yung cameraman natin from Mangingisda. Shout out dyan sa mga taga Mangingisda na mga bagong subscriber at followers natin dyan. Shout out sa inyo lahat. Shout out din sa atin ni Miko. Mga kabindors, dito na yung mga bindors. Oh, putang ina, nakaano na mga kabindors. Nag ano na. Nag-picture-picture na sila. Oh. Tapos nagsugba na mga kabindors. Yan na. Grabe. Nagsugba na talaga. Luto na? Uy, ang ina mga kabindors. Lapit na mga kabindors. Namula-mula mga kabindors. Grabe. Namula-mula. Ay, kasarapa. Nanghinam-hinam talaga mga kabindors. Grabe mga kabindors. Tingnan mo mga kabindors. Teka, samahan mo ako mga kabindors. Grabe mga mga kabindors. Hala! Ito pala yung San Vicente. Long Beach, pagkagwapo, halami, kay diri oy. Uh, mga taga Davao de Oro dyan, kana mga Bisaya diya, shout out sa inyong tanan katong daghang kwarta diya, mani na mo diri kay mamatay ka mo, di na madala ninyo. Pero tanawa. Pagkalami kayo mga kabindors. Perti ninduta kayo. Mo doon ang pinakataas na beach dito sa buong Pilipinas mga kabindors. Dito diri na makita nimo sa San Vicente, Palawan. Kaya katong mabata ka magmatigulang, may ngipon ka magwaybag ang matambok ka magmaniwang, imbitado ang tanan diri sa bayan ng San Vicente sa lalawigan ng Palawan. Kaya tara, let's go! War, anong, ano, mana?
Panibagong araw, panibagong
Ano na?
Ano sabi sa mga vendors?
adventure naman tayo mga kabindors.
Para sa ano?
Kaya tara, ano pang inaantay nyo?
Sa ano mga ito?
<laughs> Yeah, hindi ka,
Let's go!
Tara na ka-vendor, sama sa aking biyahe. Follow, like and subscribe lang ang pamasahe.
Chat yun, no? Team Binders, oh. Grabe talaga.
Samahan mo ako, maglako dito sa Taal.
Grabe mga operator talaga. Ay, basta may kamera lagi, grabe talaga.
Dito po di kami kung ano man ang diskarte.
Abtika rin kaya nila ba? Grabe, oh.
Minsan di may benta, minsan din ay maginaw.
May wagang plato, may wagang plato, nyor.
Walang ibang babago sa buhay kundi ikaw.
Oh, may wagang plato. Ang mahiwagang plato, ilabas na mga kabindors.
Kung meron kang pangarap, samahan mo ang galaw. Tiwala sa sarili, sa bukas ka tumanaw.
Ano mga kabindors, yung mahiwagang plato namin. Tara, tingnan natin yung mahiwagang plato.
Ang buhay natin to ay parang paglalako.
Yan.
Minsan din matumal, minsan, minsan, minsan malago.
Ay, ang mahiwagang plato muna.
Seryoso sa buhay kasi di na to laro.
Para makita ng mga followers natin saka subscribers natin dito sa bayan ng San Vicente para makita nila ba, oh?
Bago pumanaw sa ng anak tsaka apo.
Pikpikin mo, pikpikin mo.
Panibagong araw, panibagong
Ayo. Yan, yan yung plato namin. <laughs> Yan dito. Yan. Uy, may tayo man yan dyan.
Dadalhin ka ng pangarap mo sa kung saan saan.
Yan o, tayo ng mga kalabaw, kambing, yan o.
Kasama ko Team Vendors kaya walang iwanan.
Oh, ah, ano pala yan?
Lalako kami banda kung saan saan.
Yan, dyan. Yan.
Kung meron mang problema tayo magdadamayan.
Yan. Yan mga binders. Yan.
Kasama ko sila sa hirap at ginhawa.
Uy, uy, rice natin.
Kasama pati si Vendors isang tropa, isang pamilya.
Walang tadtad-tadtad yan. Walang tadtad, ingkit-ingkit lang yan. Sausaw ingkit. Yan po mga kabindors. Yan, tingnan niyo yung kanin namin. Lagay namin ha. Kabindors kay...
Sama-sama tayo sa hirap at sa mumuting kita ibahagi sa iba.
Kanin lang mga kabindors. Yan. Uy, uy, paldo. Mga kabindors.
Tulungan ng iba, turo ni Ama.
Yan.
Kung di ka tumulong, huwag magtuturo. Kasama kong kumain lang, kasamang maglako.
Uy, eh, wala nakita, wala nakita, wala nakita. Wala nakita na laglag.
Araw, panibagong adventure naman tayo mga kabindors.
Ha? Yan. Wala nakita mga kabindors.
Ano pang inaantay mo?
Wala nakita.
Let's go mga kabindors!
Hmm, balik, ibalik lang mga kabindors. Yan mga kabindors. Sugbang mga kabindors. Yan o. Mm. Ha, kuya ka ng chopstick ah. Mga chopstick talaga mga kabindors. Hmm. Yan, Junior. Junior, tingnan mo Junior. Oh, ang grabe mga kabindors. Bigay mo sana yung isa, Bam. Di natin tumapos, Bam. Bigay mo sana isa. Yan. Oh. Okay. Wala lang kaming ano, pang-adad. Kamay-kamay lang. <laughs> Oo. Na. Tara na mga kabindors. Apo. Let's go. Okay, tama na yan mga kabindors. Kay picture na tayo mga kabindors. Picture na mga kabindors. <laughs>
Yan, kauna mga gutom. Siyempre, mga kabindors, yung sausawan natin dyan mga kabindors, oh. Yan. Sausawan natin, yan. Yan. Ito ka banda. Yan. Oro ka dito, nyor. Ayan, yan, yan, yan. Yan. Mga kabindors. Lami, ah. Eh, wala na eh. Oh, tubig. Tabang to. Alat. Dagat. Ay, sus, laban yan. Ito mga kabindors, kain na kami mga kabindors. Hmm? Ano? Hmm? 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 Maganyan ah. Sabi ba?
Lamig kayo. Talagang soup number six.
Ayaw.
Tapos ng soup number five, sa six na kami.
Ayaw, yan talaga. Mga kabindors, no? Mga
Ano masasabi mo, amigo?
Problema, masarap. Ha? Wala ka ngayon, ha? Ano? Ay, kaon, kanan, sige.
Siling labuyo.
Mm. Mm. Mm, kao. Mm. Okay, yan. Ah. Mm, mm. Mm, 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 mm. Mm, mm. Work.
<laughs> Ayun ka naman, senyor.
Ay, wala na. Itong na.
Upuan natin ito mga kabindors. Marami ang mga kabindors, upuan natin, upuan.
What's up mga kabindors? Panibagong araw, panibagong adventure naman tayo mga kabindors.
Mga kabindors, oh.
Kaya tara, ano pang inaantay mo?
Mmm.
Yummy.
Mami. Grabe. Kung tipo mga kabindors na
Biyahe, follow, like and
Paldo.
kain ka dito sa tabi ng uh, beach. Mm, kahit kung kumita ka na tapos naka-adventure ka pa. Nakaligo ka pa talaga. Ah, grabe.
Kaya nga.
Wow.
Solve na solve.
Wala kasing ligo-ligo eh.
Wala lang sila isang taon.
Sino ang walang ligo-ligo?
Hmm.
Miko, Miko,
Taon, walang ligo?
Hindi ba ako
Miko walang ligo.
Simula pagdating natin dito ba? Sino walang ligo?
Ay, alam na kung sino. Si VINDORSTV.
Meron kang mic.
Mga kabindors. Dito ako naligo mga kabindors. Mga mga kabindors.
Seryoso sa buhay kasi di Pumanaw, secure future ng anak tsaka
Mabait tayo mga kabindors. Shout out dyan sa mga team Bindors natin dyan ha. Sa bayan ng Dumaran ngayon. Shout out sa inyo lahat dyan. Stay dyan na kayo dyan.
Ang ganda ng dagat dito.
Dito kami sa Dumaran kasi biyahe tayo ng ha?
Talagang napakalinaw at saka napakalinis. Ang ganda ng dagat dito, napakalinaw at saka napakalinis.
Oo nga.
Ang lapad, ang haba.
Haba talaga.
Panganugnugan.
Hmm?
Saan-saan kasama ko Team Vendors kaya walang Maglalako kami saan.
Nyug-nyugan. Grabe talaga yung ano. Bago yung change mo, Mek?
Bago.
Ah, grabe rin talaga. Nakabans ka talaga.
Kasama umiyak pati tumawa.
Ito. Ma'am.
Team Vendors isang tropa, isang pamilya.
Ha? Ha?
Sama-sama tayo sa hirap at ginhawa. Sa mumuting
Shoutout pala kay Kuya Boots Vlog dyan sa bayan ng uh, sa bayan ng El Nido mga kabindors. Shoutout po. Sa mga bagong subscriber followers natin dito sa San Vicente ha. Shoutout sa inyo lahat dyan mga ma'am, sir. Kasulit sa yung mga humingi sa atin ng uh, ano, humingi sa atin ng sticker yan. Shoutout po.
Kaon guys.
Kain tayo mga kabindors. Grabe mga kabindors. Sarap.
Ano? Itong tawag dito mo lang kaya? Puchap.
Push up. Hindi, kaon nito baka.
Baka?
Oo. Baka sakali. Ano, hindi tayo kanina. Ano ba yan? Yung may buto. Mga rubong-rubong kain mga kabindors.
Ito ulo ng baka natin.
Hmm?
Hmm. Ulo ng baka. Laki.
Sarap. Mga kabindors. Usapan natin mga kabindors. Grabe. Suwabe mga kabindors.
Ulam natin baka, sasawa natin pato.
Hmm? Hmm. Tama. Grabe ba?
Kain tayo guys.
Kain, ah, ano sabi mo?
Kain, kain tayo guys.
Ah, grabe talaga, mga... Hmm. Masaya ka na, kumita ka pa.
Kaya mo, yung pinapagalagan sila.
<laughs> Minsan gutom lang. <laughs> Kaya, buo. Ang magaan namin mga kabindors, dito tanghalian ito mga kabindors. Malayo ang biyahe namin.
Sa pamilya natin niya.
Ano, um, San Vicente, tapos Dumaran, tapos balikan sa Dumaran, dito ng Arce, Rojas, tapos tawid ng Arcele. Mm.
Malayo-layo, kaya mga kabindors, huwag niyo kalimutan mga kabindors mag uh, huwag niyo kalimutan mga kabindors mag-subscribe ha. Yan, subscribe niyo lagi ang aming YouTube channel kaya doon natin ipopost ang uh, full video mga kabindors sa ating YouTube channel. Uh, subscribe niyo mga kabindors kung gusto niyo lang po ah, na makita at uh, masilayan yung uh, lugar na ginapuntahan namin at mga ginatindahan namin. Uh, hmm, kaya mga kabindors, yung paso natin sa buhay mga kabindors, huwag mong walain. Kasi maikli lang ang buhay natin sa mundo. Kaya habang buhay ka pa, lahat ng mga tao, mabait man sa'yo o masama, pahalagahan mo sila kasi isa sila sa dahilan para mabuo yung pagkatao mo.
Good, good, good.
Ano? Good. Good. Ano mga kabindors, no? Taong panggaro.
Pwede na magkain ito, patay. <laughs> Pwede na kain ito, patay.
Ang dami mo.
<laughs> Kailangan malakas ang ano nito.
Ano malakas ang?
Kumpiyansa mo sa pagkain.
Malakas ang kain.
Kain. <laughs>
Miko, mahina magkain talaga yan. Mahina magkain si Miko.
Okay.
Ah, tama na eh.
Guys!
Oh, no.
Yung katubig ka.
Tapos namin mga kabindors. Tapos namin dito mga kabindors.
Maligo ang maligo.
Maligo na kami mga kabindors. Kaya tara, go mga kabindors. Ano? Ayan. Hanggang dito lang mga kabindors. Mga kabindors, hanggang dito lang ha. Kaya tara, samahan nyo kami mga kabindors, maligo tayo. Let's go!